Yo mga kalaot, at atin pong gagataan to. Ito po ay santol nung naalala niyo nung kuha nung karang linggo to. At atin pong gagataan na po yung santol, yung balat ng santol na kinayod. Ah, gagataan po natin. May kanin yata dyan. Ay, no, may kanin pa yata. Kumain ka sa bebe?
Hmm, kumain din. May kanin pa dyan na ya.
Hmm. Yan po mga kalaot, at ginisa na po. Madilim kasi dito, walang ilaw. Ang ilaw namin maliit, oh. Pwede na yan.
Balik ko na to.
Eh, balik.
Naano na.
Salamat sa invite mga kalaot. Ama namin.
Ama namin.
Happy birthday nga para sa anak ni Paring Kalaot. Maulit kaya yung ano, yung sayawan natin sa kubo.
Yan.
Asin yung nakain po.
Bye-bye! Yo mga kalaot, at ating pong gagataan to. Ito po ay santol nung naalala niyo yung kuha nung karang linggo to. At atin pong gagataan na po yung santol, yung balat ng santol na kinayod. Ah, gagataan po natin. At uh, magkayod po tayong nyog. Ayan, dalawang nyog. Para
Liyahin mo na. Si Jungkoy naka-oxygen na.
bakit?
Sinugod kagabi sa ospital.
Bakit?
Nagsukar dugo.
Na naman?
Ano na daw pala yun daw T B.
Ha?
T B. Iya, ba't ganyan? Dugo.
Sabi huwag nang mag-inom, nag-inom na naman siya eh.
Hmm.
Ano pa po? Ano bang nangyari dito?
Tama ang niyog.
Sama ng pagkabiak. Ayan mga kalaot. Ang sama ng pagkabiak ko. Kado ng kuwan, lalagyan. Kakayarin ko lang.
Kapaw.
Ginataang santol. At lalahukan natin siya ng bagoong mga kalaot.
Ha? Bakit?
Ako na tayo na isda.
Nat?
Morning.
Bakit?
Kala ko lang lang ng mga isda. Mga tubig.
Ito nito.
Nando doon yung basketball kahapon eh.
Ay, pakuluan mo nga muna ng kuan. Tubig.
Mm, nagpiprito ako.
Dahil. Hindi, yung tubig. Tubig sa kuan, thermos. Babanlian ko lang yan, tapos eh. Yan, mga kalaot, at babanlian natin siya ng tubig. Konti lang at mayroon tayong tinira. Yan. Tapos, pipiga natin siya sa kamay. Tapos, eh, pakuluan natin, paigahan pa rin natin siya ng tubig doon. Ito po mga kalaot, oh, bagoong. At pakul-, paigahan lang po natin siya ng tubig bago igigisa natin yung bagoong. Tatahanguin natin yan, lahukan natin siya ng bagoong. Alright, lasang bagoong na rin po yan. Nagkakayod pa ng niyog din eh. Dalawang niyog lang, konti lang po ang luluto natin. Sarap yun siya mga kalaot, maraming sili. Ginataang santol. Ito po tayo ng sibuyas at bawang at sili. Okay.
Tuyo na to oh.
Tuyo na. Ayan po mga kalaot at ginisa na po. Madilim kasi dito, walang ilaw. Ang ilaw namin maliit oh. Pwede na yan.
Balik ko na to.
Hmm. Hindi, balik.
Naano na.
Sige, lagay mo na. Lagay na natin to dahil nagisa na ng bagoong.
Tayo mo na.
Pinatay mo yata.
Hindi, muna lang.
Ano ko?
Eh, masunog sunog eh. Ah. Tikloban mo na lang ng mainit pag mainit. Be!
Yan.
Kain ka na?
Eh, kuha na. Dapat ito mga kalaot nakagisa.
Mamaya.
Kaya lang eh, nagisa na yung bagoong. Lahok na lang po natin.
Sige.
Yan. Lagyan na lang po natin siya ng bagoong. Pamalat. Tayo natin. Bubuhos na rin natin yung gata. Sarap yan mga kalaot. Hmm, bango. Tapos paigihan natin siya ng gata. Hmm. Yan na. Alright, sa mga ten minutes. Ayan na, fifteen minutes. Ayos na yan. Hanguin na natin yan. So, ayan na mga kalaot, oh. At medyo malapit na siyang maiga. Paiga-igahan po natin para magiging masarap siya. No? Mm. Try nyo rin nyo po mga kalaot. Tikman yung kuan, ang balat ng santol. Uh, kakayurin lang natin kahit kutsara ang pangkayod o kayuran. May natira pa po tayo. Yan. Kinayod. Lagay ko lang sa garapon. Lagay ko ng asin. Lagay ko sa rep. Matagal masira. Konting oras na lang mga kalaot, makaluto na ito. Sarap to kayo pag naigahan. No? Sarap to pagka maigaigas sa sabaw. Lalabas ang kanyang tunay na lasa. Alright, uh, sumandok na rin po akong kanin. Ayan po mga kalaot, luto na. Tikman na po natin. Sarap. Mm. Mm, sausawan lang natin siya. Mainit pa mga kalaot. Tikman natin. Sarap niya.
Ano? Sarap ba?
Kulang sa anghang.
Walang asin eh. Lagyan mo dyan ha.
Anghang? Kulang sa anghang, ang asin.
Abo. Walang asin. Hmm. Eh, ang kuan, tawag nito. Chili. Hmm. Manager. May kanin yata dyan. Ay, ano, may kanin pa yata. Kumain ka si bebe.
Hmm, kumain na dun. May kanin pa dyan, Yaya.
Hmm. Sarap siya mga kalaot. Partner nito sa pritong tilapia. Hmm. Hindi nakapaggataan sili. Lagyan mo rin cheese sa garapon pagka hindi naubos. At maraming sili. No?
Hmm.
Hmm. I-try nyo rin po mga kalaot pag gatong luto.
Pako mo yung ano. Likuran. <laughs> Putol.
Hindi na ako nun. Ano, ano, ano ang tawag niyan?
Hmm?
Sa uli mo doon kay Dadang.
<laughs> Putol. <laughs>
Yung?
Wala na tayo remembrance kay Kuya Arnold. <laughs>
Ay, kano ba yan?
Paano yung, um, yung may gayaan akong maliit dinala ni Manong? Ni Manang? Mga walang hiya.
Hmm, tagal na nun.
Stainless. Hirap man ito barinahan kay stainless man.
Hmm, ipitin mo lang ang pako.
Ipit ang pako to. Ganyan oh. Dugtong na lang.
Hindi.
Hmm.
Ha?
Paano butasan yan?
Hindi ka.
Ipitin pako dito.
Hindi. Kaya ng pako yan.
Kaya kaya ito? Balik. Balik ito pagka may ano eh.
May prito tilapia doon.
Pwede pa naman ito ganyan oh.
Ipitin ang pako nga.
Pwede pa oh.
Ito lang banda. Ang tilapia.
Doon sa platuhan, bagoong, may bagoong din doon sa plat. Kawaling maliit.
Ay, parang ba lagi. Pag nangunguhan sa akon, kalatin sa akon, kalatin sa akon mga santol eh. Isang araw, ulam nila sa ganyan.
Sarap naman eh.
Ang sarap sa marinising magkuhan, magluto.
Mm.
Sarap.
Sarap nga yung masili, kulang lang sili.
Dapat, oo.
Masili eh. Nahilaw lang doon ko, bubot.
Dapat masili siya.
Ayan yata yan eh, no mo? Sunog tuloy yung kalahati ng tilapia.
Ay, doon sa ano pala. Marami na sigurong bunga.
Pa.
Doon sa manggahan.
Santol?
Di, yung ano, yung
Hele.
Sili.
sili. Wala nang bunga doon si mangga doon. Ay, mangga. Santol doon.
Wala na.
Ah, um, santol dom.
Paglian man yun ni Jillian.
Ewan ko lang dito, dito sa may ano, yan. May
Ang dami pa. Tapos yan ang pag naglalangis-langis.
ay, pa doon, hindi.
Mm.
Buro, buro, buro. Hindi na siya nangamoy.
Hindi. Ganyan masarap yan.
May suka na. Asim may siguro suka niyan.
Hindi pa sila dahil naka... Ha?
Asim may siguro suka. May suka na. May...
May asin man yan. May asin yan. Ito yun, nakasama na rin.
Ayan.
Hmm.
Mm. Bumawas na ako konti.
Hindi pa si Dadang nakatikim niya.
Ha?
Dadang.
Bigyan mo sila lang.
Bigyan nyo ano no.
Ano yan?
<laughs> Ano yan?
Bagoong with santol. Hindi pa yun nakatikim na kami.
Hindi pa nga. <laughs>
Umingot sana ako.
Hmm.
Nagpunta ko doon.
Hirap naman parang yung bangka na una ano.
Ano gang isang bangka?
Di lang pinahiram ko yung asol. Ang akin naman ginamit niya.
Namingwit siya.
Okay.
Ako di pa kayo nagsama.
Umalis ako. Yan po mga kalauto. Sarap. <coughs> Ngayon, ilalagay natin siyang tira. Yun, bibigyan lang po si Dadang baka gusto niya. Pag gusto niya yun, masarap naman yan eh. Alright, so ayan po. Maraming salamat po sa nakarating po sa ating dulo ng video. Hanggang dito lang po tayo. Bye-bye po.